Okay na, nine, one, one pa na. O-order muna ako sa ako ng... Oo.
Sa inyo po, okay na po, ma'am?
Ikaw ko lang.
Sige po. Ako na po. Bossing, ito po yung sa inyo po.
Dami na namang gabi ni ate, oh. Benta gabi ni ate, ah.
Oh, kararating lang ngayon.
Oh.
Ting, nabupunta, ma'am.
Kaya may kaya nakakapag ano pa ako ng ano. Limang kilo daw yun na marble ah.
Yes po, fifty na lang lahat. Eh, ito yung bayad ni Madam, ha, fifty.
Marami pa ba tayo dapat?
Tsaka itlog, te, isang dosena.
Ay, sir,
Saan?
Yung taga otso ba yon? Binili ko nakaraan. Ah, si ano? Kuya.
Kauwi, ah, kanina pa umuwi, nagbabayad ng mga...
Alin ba dito otso? Medyo?
Oo.
Ano, lakas ba yung langgonisa niyo? Ubus na?
Kadi-deliver lang kahapon.
Ah.
Kuha ikaw. Kararating lang kahapon ng longga. Nine, four, lima. Tagalog. Tagalog. Kaya may husay.
Te, oh. Magkano kaya? Te.
Te. Te, pre na to. Te. Isa, ha?
Ah, isang dosena, nine?
Opo, isang kusina.
ninety-six.
Eh, daming ano, oh.
Sa inyo po, ano nga ba?
Luya, oh.
Plus one, one fifty. Plus ninety-six. One, two.